A Meeting of Souls, nina Cocoy Laurel at Nora Aunor. Ang Meeting of Souls ay isang konseptong mas malalim kaysa sa simpleng pagkikita ng dalawang tao. Hindi ito limitado sa pisikal na presensya o sa mga salitang naibubulong ng isa't isa, kundi ito'y tumutukoy sa espiritual at emosyonal na pagkakaugnay ng dalawang kaluluwang tila itinadhana upang magtagpo. Kapag sinabi nating Meeting of Souls, ito'y parang dalawang alon sa dagat na mula sa magkaibang direksyon, ngunit sa isang mahiwagang sandali ay nagsasanib sa gitna ng karagatan, lumilikha ng bagong ritmo ng damdamin at pag-iral. Ang ganitong koneksyon ay hindi mababaw sapagkat nagmumula ito sa mga lugar ng puso at kaluluwa na hindi madaling maipaliwanag sa lohika. Ito'y pakiramdam ng pagkakilala kahit hindi pa nagkikita, pakiramdam ng tahanan sa piling ng isa kahit walang sinabi, at ang kakaibang kapayapaan na dumadaloy kapag magkasama silang dalawa. Sa mundo ng pag-ibig at pagkakaibigan, ang ganitong klaseng ugnayan ay bihira at madalas ay ipinagkakaloob lamang sa mga taong may lalim ng damdamin at kadalisayan ng hangarin. Sa kaso nina Cocoy Laurel at Nora Aunor, ang kanilang pagsasanib ay isang matinding halimbawa ng Meeting of Souls. Isang tahimik ngunit makapangyarihang koneksyon na tila isinulat ng tadhana sa ilalim ng mga bituin at hindi kailanman nabubura ng panahon, kasikatan o agwat ng karera. Sa unang tingin, si Cocoy Laurel at si Nora Aunor ay tila dalawang magkaibang mundo. Si Cocoy, anak ng isang kilalang pamilya, galing sa lahi ng mga edukado, may tradisyon ng karangyaan at disiplina. Si Nora naman, ang tinaguriang superstar ng sambayanang Pilipino, ay anak ng kahirapan, itinaguyod ng sariling sipag, talento at determinasyon. Ngunit sa kabila ng kanilang magkaibang pinagmulan, may kakaibang puwersa ang nagtulak sa kanila upang magtagpo, isang puwersang hindi mo matatawag na aksidente, kundi tadhana mismo. Sapagkat ang Meeting of Souls ay hindi nasusukat sa yaman o estado, kundi sa pagkakatugma ng damdamin at layunin. Nang magsanib ang kanilang mga tinig sa entablado, parang nagtagpo rin ang dalawang kaluluwang may magkaibang pinagmulan, ngunit iisang hangarin: ang iparating ang musika ng damdamin sa puso ng bawat nakikinig. Hindi iyon basta duet, iyon ay isang pag-uusap ng kaluluwa, isang palitan ng damdamin sa pamamagitan ng awitin. Ang bawat tono na binibigkas ni Cocoy ay tila sagot sa bawat paghinga ni Nora, at ang bawat titig ni Nora ay tila pag-amin ng isang damdaming hindi kailangang sambitin. Sa kanilang mga pagtatanghal, naroon ang isang hindi maipaliwanag na chemistry, isang tahimik na pag-unawa na lumalampas sa salitang romansa. Ang mga manonood ay nakadarama ng kakaibang enerhiya tuwing magkasama sila sa entablado sapagkat hindi lamang talento ang bumabalot sa kanila kundi isang koneksyon na malalim, dalisay at totoo.
Ang Meeting of Souls sa kanilang dalawa ay parang pag-ikot ng dalawang planeta sa parehong orbit. Hindi sila nagbabanggaan, ngunit patuloy na umiikot sa isa't isa, nagbibigay liwanag, at nagiging inspirasyon sa mga taong nakasaksi sa kanilang sining at samahan. Si Nora, sa kanyang pagiging masalimuot, ay kaluluwang puno ng damdamin. Isang babaeng nagdaan sa pagsubok, ngunit nagpatuloy sa pag-awit ng pag-asa. Si Cocoy naman, sa kanyang pagkadesente at kahinahunan, ay kaluluwang marunong umunawa at magmahal ng walang inaasahang kapalit. Kapag pinagsama ang dalawang ganitong kaluluwa, nagkakaroon ng balanse, isang tahimik ngunit malalim na pagkakaugnay na hindi na kailangang ipaliwanag. Ang kanilang ugnayan ay hindi kailangang lagyan ng label sapagkat ang kanilang koneksyon ay higit pa sa pag-ibig na romantiko. Ito'y pag-ibig na espiritual. Sa likod ng kanilang mga ngiti at kantahan, may mga sandaling tila ang isa lamang ang tunay na nakakaunawa sa kaluluwa ng isa. At marahil ito ang dahilan kung bakit, sa paglipas ng panahon, nananatiling buhay sa alaala ng mga tao ang kanilang samahan sapagkat hindi lang ito kwento ng dalawa, kundi kwento ng dalawang kaluluwang nagtagpo upang magbigay saysay sa isa't isa. Hindi rin maikakaila na ang kanilang pagkikita ay nagbunga ng paggalang at inspirasyon sa isa't isa. Si Cocoy sa kanyang mga pahayag ay palaging nagpapakita ng labis na paghanga kay Nora. Hindi lamang sa kanyang talento, kundi sa kanyang puso. Alam niya na ang kagandahan ni Nora ay hindi lang makikita sa anyo o boses, kundi sa tapang at dedikasyon nito bilang artista at tao. Sa kabilang banda, si Nora ay may kakaibang tiwala kay Cocoy. Sa mga panahong kailangan niya ng sandigan, si Cocoy ang tahimik na naroroon. Hindi mapanghusga, hindi mapagmataas, kundi nakikinig at nauunawaan. Ang ganitong uri ng koneksyon ay hindi madaling matagpuan sapagkat ito'y bunga ng malalim na paggalang at tunay na pagkilala sa kaluluwa ng isa. Kung pagmamasdan ang kanilang mga mata sa tuwing magkasama sila, makikita mo ang isang uri ng pagtinging puno ng respeto, pasasalamat at katahimikan. Walang labis na pagpapanggap, walang melodrama, ngunit may daloy ng damdamin na sadyang totoo. Ito ang esensya ng Meeting of Souls. Ang pagkakakilanlan ng dalawang kaluluwang marunong magmahal sa katahimikan, marunong umunawa sa pagitan ng mga salita, at marunong magpatawad kahit walang humihingi. Ang kanilang koneksyon ay hindi kailanman naglaho kahit lumipas ang mga taon, sapagkat ito'y hindi nakasalalay sa kasikatan o sa pansamantalang sigla ng industriya. Ito'y nakaugat sa lalim ng kanilang pagkatao, isang alaala ng kabutihan, respeto, at tunay na pag-ibig na walang hinihinging kapalit.
Ang Meeting of Souls nina Cocoy at Nora ay maaaring maihalintulad sa dalawang ilaw na nagsanib sa dilim. Pareho silang nagmula sa magkaibang direksyon, si Nora mula sa kadiliman ng kahirapan, si Cocoy mula sa liwanag ng kaginhawaan, ngunit nang sila ay magtagpo, nabuo ang isang bagong liwanag na mas maliwanag kaysa dati. Sa bawat pagtatanghal nila, hindi lang musika ang bumabalot sa entablado, kundi isang damdaming lumalampas sa mga nota. Ang bawat awitin ay nagiging panalangin, at ang bawat titig ay nagiging mensahe ng kaluluwa. Hindi katakataka kung bakit hanggang ngayon marami pa rin ang naaantig sa kanilang samahan, sapagkat ito ay isang uri ng pagmamahalan na bihirang makita, isang pagmamahalan na hindi nangangailangan ng titulo o kasunduan, kundi simpleng pagkilala sa pagkakaugnay ng kanilang mga kaluluwa. Sa likod ng mga kamera at palakpakan, marahil ay may mga sandali ng katahimikan kung saan pareho nilang naramdaman ang lalim ng kanilang koneksyon. Hindi kailangang sabihing, "Mahal kita," sapagkat sapat na ang presensya ng isa upang iparamdam iyon. Ang mga kaluluwang nagtagpo ay hindi kailangang magtagal sa parehong landas upang manatiling konektado. Minsan sapat na ang isang matinding sandali ng pag-uunawaan upang magdulot ng panghabambuhay na alaala. Sa ganitong paraan, ang Meeting of Souls nina Cocoy Laurel at Nora Aunor ay hindi isang kwento ng pagtatapos kundi ng pagpapatuloy. Sapagkat hanggang ngayon, patuloy pa rin silang nagiging inspirasyon, hindi lamang sa musika kundi sa paraan ng pag-ibig na walang hangganan. Ang kanilang samahan ay nagpapatunay na ang tunay na Meeting of Souls ay hindi nasisira ng oras, distansya o mga pangyayaring nagdaan, sapagkat kapag ang dalawang kaluluwa ay itinadhana upang magtagpo, magpapatuloy silang magtagpo sa alaala, sa musika, at sa puso ng mga taong naniwala sa kanila. Ang pag-ibig at pagkakaibigang ito ay hindi nasusukat sa dalas ng pagkikita, kundi sa lalim ng damdaming iniwan nila sa isa't isa. Si Cocoy Laurel at Nora Aunor ay naging simbolo ng dalawang kaluluwang pinagtagpo hindi upang mag-angkin, kundi upang magtulungan, hindi upang maging isa lamang, kundi upang pareho silang mas lalong maging buo. Sa bawat pag-awit nila ng duet, tila maririnig mo ang diwa ng kanilang koneksyon. Isang musika ng dalawang kaluluwang nagtagpo sa tamang panahon, sa dahilan. Ang kanilang mga tinig ay parang dalawang himig na magkaiba, ngunit sabay na umaalunignig, nagkakasundo sa bawat linya, at nagbubuo ng harmoniya na walang kapantay. Marahil ito ang dahilan kung bakit kahit lumipas na ang mga dekada, hindi pa rin naglalaho ang alaala ng kanilang samahan. Sapagkat ang mga kaluluwang tunay na nagtagpo ay hindi kailanman naglalayo. Lagi silang nagkakasalubong sa bawat pag-alaala, sa bawat tugtog, at sa bawat pusong marunong kumilala sa wagas na pag-ibig.
Sa huli, ang Meeting of Souls ni Cocoy Laurel at Nora Aunor ay hindi lamang isang kwento ng dalawang artista. Ito'y kwento ng dalawang kaluluwang nakakita ng tahanan sa isa't isa, kahit sandali, kahit sa gitna ng magulong mundo ng showbiz. Ito'y pagpapaalala na may mga tao talagang darating sa ating buhay, hindi upang manatili magpakailanman, kundi upang ipaalala sa atin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na koneksyon. Ang pagtagpo ng dalawang kaluluwa na nagkakilala bago pa man sila ipinanganak at muling nagtagpo upang buuin ang musikang tinatawag na pag-ibig. Sa kanilang katahimikan, sa kanilang pag-awit, at sa kanilang patuloy na paggalang sa isa't isa, nananatiling buhay ang diwa ng Meeting of Souls. Isang koneksyon na walang kamatayan, isang alaalang habang buhay na magpapatuloy sa puso ng bawat naniniwala sa wagas na pagtagpo ng dalawang kaluluwang itinadhana.